Sa lahat ng panahon, ito ang nag-iisang channel na magbibigay sa inyo ng matinding inspirasyon patungkol sa mga buhay at usapin. Ito ang Sherlon Inspire T V. Ang ating topiko ngayong araw ay patungkol sa pera. Yung pagiging alipin natin sa pera. Sa bawat araw-araw na ginagawa natin, tayo nagtatrabaho para kumita ng pera. Para ito ibigay sa ating pamilya at makatawid sa pang-araw-araw na buhay natin lahat. Samahan niyo ako sa episode na to. Tuklasin natin ang topic tungkol sa pagiging alipin ng salapi. Umpisahan na po natin. Ang pagiging alipin ng salapi ay isang paksang bumabalot sa bawat aspeto ng ating modernong lipunan. Ang salapi na unang nilikha bilang isang simpleng kasangkapan para sa kalakalan ay naging isang makapangyarihang puwersa na nagdidikta sa takbo ng buhay ng maraming tao. Sa kabila ng kanyang pagkakaroon ng maraming positibong gamit at benepisyo, ang salapi ay nagiging sanhi rin ng pagkaalipin ng marami, na tila ba ito ang pangunahing layunin at layunin ng kanilang pagkabuhay. Sa maraming kultura at lipunan, ang salapi ay kinilala bilang simbolo ng tagumpay at kapangyarihan. Maraming tao ang nagbubuhos ng kanilang oras at lakas sa paghahanap nito. Iniisip na ito ang susi sa kanilang kaligayahan at kasiyahan. Ang ganitong pananaw ay nagmumula sa ideya na ang pagkakaroon ng maraming salapi ay nagbibigay ng kalayaan at seguridad. Ngunit, sa likod ng magandang imaheng ito, marami ang hindi nakikita ang madilim na bahagi ng pagnanais na magkaroon ng higit pa. Ang walang katapusang paghahanap ng salapi ay nagiging isang uri ng pagkaalipin, kung saan ang tao ay nagiging alipin ng kanilang sariling mga hangarin at pagnanasa.
Ang pagiging alipin ng salapi ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto ng pagtatrabaho at pagkita ng pera. Ito rin ay may malaking epekto sa ating emosyonal at mental na kalagayan. Ang takot na mawalan ng pera o ang kagustuhan na magkaroon ng mas marami ay nagdudulot ng labis na stress at pagkabalisa. Minsan ito pa ay nagiging dahilan ng pagkabaliw ng tao. Maraming tao ang nagiging sobrang abala sa kanilang mga trabaho na nagiging dahilan ng pag-aabuso sa kanilang kalusugan, pagkakahiwalay sa kanilang pamilya at pagkawala ng oras para sa kanilang mga sarili. Ang ganitong uri ng pagkaalipin ay mas malala kaysa sa pisikal na pagkaalipin dahil ito ay dahan-dahang pumapatay sa kaluluwa at espiritu ng tao. Sa ating lipunan, ang salapi ay ginagamit bilang sukatan ng halaga ng tao. Ang pagkakaroon ng malaking kita, marangyang tahanan, mamahaling kotse, at mga luho sa buhay ay nagiging batayan ng tagumpay. Ang ganitong pananaw ay nagdudulot ng hindi pantay-pantay na pagtrato sa mga tao, kung saan ang mga mayayaman ay tinuturing na mas mataas at mas mahalaga kaysa sa mga mahihirap. Ito ay nagiging sanhi ng pag-aalsa, pagkawatak-watak ng lipunan, at kawalan ng pagkapantay-pantay. Ang mga tao ay nagiging alipin ng kanilang pagnanais na makilala at kilalanin batay sa kanilang kayamanan, sa halip na sa kanilang mga gawa at kabutihan. Ang teknolohiya at modernisasyon ay nagpaalala sa pagiging alipin ng salapi. Ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya ay nagdulot ng maraming oportunidad para kumita ng pera. Ngunit kasabay nito ay ang mabilis ding pagbago O paglago ng pagkonsumo at utang. Maraming tao ang nagiging alipin ng kanilang mga utang na nagiging dahilan ng pagkabaon sa pagkakalutang at pagkalugmok sa hirap. Ang kredito at pautang ay nagiging mga bitag na nagpapalalim ng ating pagkaalipin sa salapi, kung saan tayo ay patuloy na nagsusumikap upang mabayaran ang mga ito. Ngunit tila walang katapusan ang ating paghihirap. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon ay masama ang pagkakaroon ng salapi. Ang tamang paggamit at pamamahala nito ay maaaring magdulot ng kalayaan at kaginhawaan. Ang susi dito ay ang pagkakaroon ng tamang pananaw at pag-unawa sa tunay na halaga ng salapi. Ang pera ay dapat gamitin bilang kasangkapan upang makamit ang ating mga pangarap at layunin, hindi bilang pangunahing layunin ng ating buhay. Ang pagiging masinop at mapagkumbaba sa ating paggamit ng salapi ay makakatulong upang maiwasan ang pagkaalipin dito. Sa huli, ang pagiging alipin ng salapi ay isang pagpipilian. Tayo ay may kapangyarihan kontrolin ang ating mga hangarin at pagnanasa at gamitin ang salapi sa paraang makakatulong sa ating pag-unlad at hindi sa ating pagkawasak. Ang tunay na kalayaan ay makakamit lamang kung tayo ay may pagpasya na huwag maging alipin ng salapi, kundi maging mga Panginoon nito. Ang pagkakaroon ng tamang balanse sa pagitan ng pagtatrabaho upang kumita at ng paglaan ng oras para sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay ay makakatulong upang makamit ang tunay na kaligayahan at kasiyahan. Sa ating pagninilay-nilay, mahalagang tanungin ang ating mga sarili, ano nga ba ang tunay na halaga ng salapi sa ating buhay? Ito ba ay isang kasangkapan upang makamit ang ating mga layunin? O ito ba ang naging o ito ba ang nagiging layunin ng ating pag-iral sa ating paghahanap ng kasagutan sa mga tanong na ito? Maaaring matuklasan natin ang mga sagot na nagbibigay daan sa tunay na kalayaan at kapayapaan ng isip. Ang salapi ay maaaring maging kaibigan o kaaway.
Ngunit sa huli, tayo ay may kapangyarihan upang magpasya kung paano natin ito gagamitin sa ating buhay. Mga kaibigan, napakinggan po natin ang mensahe tungkol sa pagiging alipin ng salapi. Ang hirap mabuhay sa mundo kung magiging alipin ka nito. Kung ikaw ay papadala sa mga luho na pagbili ng mga bagay na hindi mahalaga, ikaw ay malulubog. Malulubog ka sa isang kumunoy na hindi ka na makakaahon hanggang ikaw ay ibaon sa lupa, hanggang sa oras ng iyong kamatayan. Gusto mo bang mangyari sa iyo ito? O tatakas ka? O lalaban para hindi ito mangyari sa iyo? Kaibigan, ang desisyon ay nasa sayo. Imulat mo ang iyong mga mata at gumising ka sa katotohanan. Ang pera ay ginawa hindi para Diyosin. Hindi ginawa upang meron tayong gamitin sa ating pang-araw-araw. Hindi masama magkaroon ng marami nito. Basta't alam natin kung paano ito gagamitin sa tama at maayos na pamamaraan. Dahil kung ating pababayaan ang ating sarili, ang ating desire sa ganitong pangyayari, habang buhay kang magiging alipin ng salapi. Huwag mong hayaan mangyari sa buhay mo ang mga to, kaibigan. Tapusin mo na ang lahat ng kalokohan. Gumawa ka ng mga hakbang upang hindi ka malubog sa pagkakautang. Baguhin mo ang direksyon ng buhay mo. Hindi kinabukasan, hindi sa makalawa, hindi sa susunod na taon. Walang ibang importanteng pagkakataon para baguhin ito, kundi ngayon, kaibigan. Ngayon mo simulan ang pagbabago. Magsimula ka ng paunti-unti. Sa paunti-unti na yan, hindi mo namamalayan na nakakaangat ka na. Nang dating pagkaalipin sa salapi, ang dating pagkabilanggo nito dito ay wala na. Ibig sabihin, kaibigan, pag dumating ang araw na yon, malaya ka na.
Malaya ka na sa pagiging alipin ng salapi. At sana sa paglaya mong yon, hindi ka na bumalik. Kaya dapat pagtibayin mo ang lahat ng bagay at kakayahan, kaalaman na meron ka. Para sa sandali ng iyong buhay ay hindi or masasabi mo sa iyong sarili na hindi ka na alipin pa ng salapi. Muli mga kaibigan, ito po ang Sherlon Inspire T V. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, kaibigan.